Oh, yan guys.
Alam niya yung nabuhian na niya, pero kaya edad,
Oh, so what's up mga Katoytoyan Vlog.
Pinakiupod niya dan Lola.
Katabi ko ngayon guys sa aking lola, oh.
hindi na maaram.
Yan. So guys, sa mga gustong tumulong dyan,
Sabi ko niya pinakiupod so karehakit Lola.
ito guys, grabe guys. So matanda na aking lola. So kung gusto nyong magpaano sa mga charity, so kami po ngayon guys ay naghihintay lang ng mga charity at sweepstakes office. Ayan. So sa mga nais tumulong guys,
Ano tim dara?
Tubungin manok.
yan po ang aking lola guys. So, nasa 90 years old na ito guys.
Sus ba, amang tubong hadto la ni tatay, sisinabragan malitin maugimas.
Matanda na.
May hatto pa ito mga parang.
So pag lumano siya guys, naalalayan lang.
Para pa mga tubong mga
Kasi hindi na siya makatayo.
Ano itong manok pansabong?
Tapos nakakalakad pa naman. Yan.
parang
Paraon?
Hindi na ganong nakakarinig yan.
Yun ano?
Palabot niya.
Lola!
Ginatukuha na ng barahibo.
udlis.
Lola!
Udlis, pakan, kuan, paliling.
Kita nyo guys, di ganong nakakarinig na.
Iya naman, subad ito nga mga malalaki nga tuna.
Ayan.
Nanrarabot mala ti tatay na kamanukan.
So dito naman guys yung parte ng aming kusina.
Oo.
Doon banda.
Nandito bulot.
Tapos mayroon pa kami sa taas.
Amin, bulo.
Yan. Ito lang yung aming bakasyonan dito guys.
Yung mga alaga niyong manok.
Yellow pin, ganyan.
Taon-taon. Yan. Oh.
May nabibili na ngayon na kawil na may mga balahibo, di ba?
Ito yung aming bahay dito. Yan.
Bibi?
Ah.
May nabibili na ngayon na kawil na may balahibo na
Yun, yung pang ano niya, may balahibo na manok.
Yan. Dito. Oh.
para di ka na magpinadako manok.
Ayan guys. Nakita nyo. Lola!
Ano kasi pinipili nga balahibo?
Ano?
Sa
Bati ka pa?
ate.
Lola?
Ano?
Oh.
Ay,
Kumusta ka na?
ay, nabait akin na taga supply, aba.
Di nakikitaan.
Di ka bang kumain?
Baba.
Oh. Hinoin. Yung kay istorya. Hino. Lola.
Di nakikita.
Hino, tim kay istorya yan ah.
Di nakikita mukha.
Hino.
Ate Subyugi.
Hino.
Minsan mayroon man yan siya, di masyado siyang bingi, no?
Hino. Ala. Hino.
Wa babate.
Minsan man may, yung madali siyang makarinig, no?
Kailangan diri dagkot.
Nasingan ni Rosay. Wala.
Ba.
Baka di ka nagakinakan hiya ni Rosay ni Hiling. Ha ha!
<laughs> Wala na.
Ano? Nasingan ni Rosay.
Waray, nahimudra. Ni, ano? Inuwak. Ayan. Niyan.
Init man.
Inuma ako. Inuwak.
Para pangalong yakan. <laughs> Para pangalong yakan ni. Di maaram siya na itiyakan.
Hinuwak, hino. Kasi nga nila alikik.
Ay, kalikik.
Manding ano.
<laughs>
Wara, papasingan hi alikik. Ay, na asa ko rin, pandinig ba na?
Naawayan mo ko ni
Manin.
asawa nga awan na dahil ko na pagkinag.
Kaya ano, kaya ano?
Ay, na nagkaistorya.
Kaya ano nga na diri pagkani?
Tama.
Diri
Ah, mas maano tiya pandinig didi.
di nga ni nabati in mga luyo.
Oo, kaysa didi hitluyo.
Di kun mahina na talaga ito wala.
Ano, maupod ka? Kana na. Maupod ka Manila?
Dati, di ba ni Rosie, naghihinubog paglinalaag to niya mo. Kun may kwarta.
<laughs> Ada ni nagyaya kanila isa.
Mo pagit paglalaag to pengin may kwarta. Luma man ni paglinalaag.
Asawa ya kuya, ipakat kami ha CR kay di na nasa rin ta.
<laughs> Yada, yada.
Ay, maruba.
<laughs>
Natawa yan.
Maruba.
Ba't ko nung maruba? Kakalip nga ni pagbuhat ako ko pa yan iya tawa.
Ah, sabi, papatawa yan, nagkukuha kami nga ta CR.
Sila din. <laughs>
Kaya ano?
Siguro nasa kayo ni airplane kaya pag-abat.
Ah, <laughs>
May ano niya, may kanya-kanyang palatandaan, no, na language of love.
oo. Ano?
Eh, pero na si nanay sa tuig nga, di nakakakita.
92 ngayon December. Ay, ni mi 90.
Pero nakatuig nga di nakakakita.
Mga 2 plus na yata yan.
Kakalip nga ni pagbuhat ako ko, grabe iya tawa.
Oh, 5 ba? Mga pira na, hay, ito say. Makakatigaman. Mga pira na kayang katuig hinanay nga di nakakakita.
Pinangarap ka.
Paano ako da?
Okay.
Mahigda ka? Wala.
Masya na nga.
Kasi tiara na ba? Ulo. Anim hair crown. Kay nadugang kay husay nga nag-hair crown ka.
Ano na?
Iyak ngani, sugad hinuga ka nanay, ambot ko na magsasagay ha akin.
Ito yan.
Ya, Aaron.
Ano,
Ay, Aaron pala.
Atit maghuhungin di tayo.
Hala, nanay, nganga.
Nganga.
Hindi pa ngani, ito kaniya, yan, pangidaran. Sabi ko, "Lol, halimbawa, magkasakit ako, anong gagawin mo? Madadala kita, nanay, ng gamot." Ano pa yan siya eh?
So, ito yun guys, yung aming bahay dito.
Maglalasing ka na naman. Hindi ko maglalasing. Ako ka.